Hello guys, for today's vlog, ayan, iba-vlog po natin yung pamamanhid sa kamay, yung nagka-cramps ang inyong kamay, nakakaramdam ka ng masakit sa buong braso mo, ayan oh, yung buong braso mo hanggang sa likod, ayan. Kung paano ko po nalipasan yan, i-share ko po sa inyo guys. Ayan, so maraming nagtatanong sa akin guys, ayan. Panoorin nyo yung ating video hanggang huli kasi marami kayong matututunan dito guys, okay? And then, isubscribe nyo din yung ating channel ha. Huwag nyo pong kalimutan, i-click po yung all bell icon dyan sa baba para updated po kayo sa susunod nating next upload videos. Ayan, so pasensya na po sa aking background guys ha. Ayan, kasi ngayon ako magbablog na kung saan wala ako sa bahay, hindi po naka-fix. Ayan, so wala ako time mag-vlog sa bahay kasi lagi akong layas ng layas. Ayan, so pasensyahan nyo muna kung ano yung nakikita nyo sa aking background, okay?
Oh, ito ang alutitit.
Yes guys, yan yung alutitit na kung tawagin sa amin ay oil po yan na nilagyan namin ng mga dahon-dahon. Ayan. So yan, kung nakaramdam ka po ng sakit o pamamanhid sa inyong katawan at akala mo ikaw ay nabalian, first step mo na gawin mo ay magpahilot ka muna guys. Ganito kasi yun guys, yung nararamdaman natin na biglang masakit yung ating braso, yung likod, hindi mo alam kung ano ang dahilan, ayan. So first step muna na ginawa ko is nagpahilot muna ako guys kasi yan, nakaramdam na ako ng as in na pain dyan sa braso ko. Yung sobrang as in na pain, ayan, yung tapos bilis akong mapagod, parang may nararamdaman na ako na iba, ayan. So ang akala ko is nabalian ako, kaya first step muna na aking ginawa ay nagpahilot ako guys, ayan. So nagpahilot ako kay Tatang, ayan. So hinilot muna niya yung aking likod. Siyempre guys, pag yung manghihilot, nasasabi naman niya, di ba, kung ano yung nararamdaman niya. Ang sabi niya sa akin, lamig. Ayan, so lamig yan sa aking katawan kasi may nakakapa siyang mga bukol-bukol. Ayan, so may bukol-bukol. Pero habang kinakapa niya po yung bukol-bukol dyan, nakakaramdam ako talaga ng iba yung pain niya, as in grabe. Sa mga nagtatanong sa akin, yung mga nakaramdam na ng ganyan, yung as in, alam nyo yung parang may kanal dyan, yung hinahawakan ni tatay yan, oh. Yung parang kanal niya papunta doon sa gilid, ayan. As in kasi na masakit yan, yung hindi ko na siya as in na maigalaw. So, ang akala ko is nabalian ako. Nabalian ako, yung feeling ng parang ano, yung parang nalaglag ka sa bangin, ganun. Pero hindi naman ako nalaglag dyan sa bangin eh. Yung trabaho ko lang kasi is talagang mabigat, yung naghahawak ako ng halos 50 kilos, 60 kilos, ayan, araw-araw. Kaya akala ko baka nabalian siguro ako or na-disalign.
Ayan, so kung makikita niyo yung mukha ko, talagang ramdam na ramdam ko yung pain dyan, mga idol. Ayan, talagang ang sakit, pero syempre kailangan nating tiisin. Ayan, so nag first option muna ako sa hilot. Ayan, so hilot muna. Ayan, kasi sasabihin kasi ng manghihilot dyan kung talagang nabali ang iyong buto. Ngayon, ang sabi ni tatay, hindi siya nabalian, hindi ako nabalian. Pero yung feeling ko kasi is para akong nabalian ng buto. Ayan. So pagkatapos po ng hilot yan guys, mararamdaman nyo kasi, halimbawa nagpahilot ko ngayon, tapos kinabukasan, mararamdaman mo yung parang iba, may mararamdaman ka kung talagang yung hilot is talagang effective siya. So second day, okay naman nung first kasi nawala siya, pero nung second day, bumalik ulit yung pain. At alam nyo guys, yung pain na yun, nadadagdagan yung pain na yung nararamdaman. Sa likod ko lang yung masakit. Umabot na siya hanggang sa braso ko, tapos hanggang dito sa may kamay ko. Ayan, iba na talaga yung nararamdaman. Ayan, yung parang nagiging ice na yung pakiramdam ko pag hinahawakan ko yung braso ko. Ayan, ice yung nararamdaman ko, parang may ice sa loob. Alam nyo ba yung pakiramdam dito? Ayan, dito sa likod. 'Di ba? Ayan, yung parang pag ganun siya. Parang tinutusok siya ng ano, tinutusok siya ng ewan na natutusok na masakit hanggang dito, ayan. Tapos inaabot po yung pain hanggang dito. Ayan, tapos dito na sa may part dito, malamig na yung pakiramdam ko, parang may ice sa loob niya hanggang dito, oh. Tapos hanggang dito. Ayan, alam mo na yung pakiramdam nito, yung manhid na siya. Yung wala ka nang halos maramdaman, ayan, yung manhid na manhid siya. So, kapag may binubuhat ako, bilis pa siyang mangalay. Ayan. So, yung pain na yan, halos inabot siya ng 1 week. Di ba 1 week yun bago ako nagpahilot. Ngayon, 1, 2, 3, 4, inulit ko yun na nagpahilot pero wala pa rin. Ganun pa rin. Pag nagpahilot ako ngayon, mga makalipas lang ang 2 oras, syempre mararamdaman ko parang ano, gumiginhawa yung pakiramdam ko. Pero after 2 hours, bumabalik ulit siya yung pain, tapos nadadagdagan yung sakit na nararamdaman ko. Diyan yung talagang mamamanhid na siya. Okay, so dito sa left side ko yan ha. Ayan, tapos pag may bubuhatin ako, hindi ko kayang maitaas. Yung ganun lang siya. As in, pero ito nakakagalaw siya. Ayan. Okay, ayan. So sa mga nakakaramdam ng ganyan guys, ayan, huwag nyo itong baliwalain. Pag nakaramdam na kayo ng kahit kunting kirot dito, sa may banda dito, kailangan yung ituturo kong basic sa inyo, gawin nyo na ito araw-araw. Huwag nyo baliwalain kasi baka magaya kayo sa akin, 2 buwan ako bago ako nakarecover. Ayan guys, okay?